One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At kagabi nga, my gosh, naganap nga ang National Costume Competition ng Miss Grand International 2025. Yes, I'm happy dahil maganda ang mga nakita ko. Grabe, bongga talaga ang performance ng mga girls at lahat sila ay talagang eksena kung eksena. But sino ba ang nag-top? Ayan ang pag-uusapan natin very soon. <laughs> So, yan. And then, of course, syempre masaya din ako dahil sa ipinakitang national costume ng ating pambato na si Emma Tiglao. Yes, marami nagtatanong sa akin, si Mama Sam parang hindi naman nasayahan sa national costume. Hindi naman sa hindi ako nasayahan, nabigla lang ako ng idea nila doon sa national costume nila. At ayun, naloka lang ako, konti lang naman. So yun, parang surprise ako, ano to? Ganon. Pero syempre, total suma, maganda ang national costume na gawa ni Sir Patrick. At saka syempre, ayun, nabonggahan din ako sa eksena syempre ni Emma Tiglao. Ako para nga sa akin, sabi ko nga, kahit ano namang klaseng national costume isuot ng Pilipinas, kahit kimono at patadyong pa yan. Kung kimono at patadyong yan at saka salakot, tapos magganong-ganon ka doon, oh my gosh, bongga yun para sa akin. Ganon. Kasi syempre, at the end of the story, kung paano mo in-execute yung damit na suot-suot mo, yung costume na suot-suot mo, at kung paano mo siya ipapakilala ng bonggang-bongga sa lahat ng mga nanonood. So ako, wala pa ako nakikita talaga sa ngayon na bukod doon kay Abigail Arenas ha, na nagsuot ng kimono at patadyong. Oo, yung patadyong, di ba, yung palda. Tapos yung kimono, yung pataas. Tapos na may salakot. Oh, dapat mga gano'n. Tapos tan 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 ganon. Parang masaya.
Anyway, congratulations syempre kay Emma Tiglao sa kanyang ipinakitang national costume at saka kay Sir Patrick, 'di ba, na napakagaling talaga gumawa ng mga national costume ng mga inilalaban natin sa international stage. <laughs> Ayun. And ayun, good luck syempre sa mga lumalaban sa Miss Grand International kasi lahat sila ay talagang pasabog. Ayun. Pero itong ngayong hapon, nako, pasabog ang chika natin ngayon dahil siguradong magtataas ang kilay mo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, Mr. Lebanon sasabak sa Mr. World. Ayun nga. So after niyang maka first runner-up sa Mr. International, ay nag-aatim naman ang Mr. Lebanon na mag-compete sa susunod niyang laban sa international pageant. Ito nga ang Mr. World. So anong tingin mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan, eh kung meron siyang magandang advocacy at may purpose naman siya, why not? Di ba? Kasi alam naman natin ang Miss World, ang mga kinukuha nila yung mga malalalim talagang tao na merong ginagawa sa buhay, yung mga advocacy, mga pasabog, mga ganon. And then, ayan, so pwedeng-pwede siya doon kasi maganda naman siya magsalita at maganda yung gusto niyang ihatid na mensahe sa buong mundo. O, di ba? Kaya ang masasabi ko dyan, go, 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 fight, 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 lava, <laughs> no, di ba? So, ganun lang naman ang pwede natin sabihin kasi wala naman ng iba, kundi okay yan, maganda yan, oo, bakit naman hindi, di ba? So, yun. So, Mr. Lebanon, nakikita ko naman na talagang sincere naman ang mga pagsali niya sa isang international pageant at talagang may ibubuga din naman. Kung wala nga lang si Kurt dyan, eh, si Mr. Lebanon ang nanalo, di ba? So, obviously naman. Kaya, good luck! And then, para naman sa sumunod na chika, mensahe ni Emma Tiglao. Salamat sa lahat na naka-appreciate hanggang dulo. Ilalaban ko kayo. Ilalaban ko ang Pilipinas. <laughs> O, di ba? Money baka, money baka. So, yon. So, ako para sa akin, go, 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 Emma. Nakasupport naman kay Emma ang buong Pilipinas. And then, ipakita mo lang yung iyong gustong ipakita dyan. And then, malay mo, mauwi mo ang corona ng Miss Grand International uli sa ating bansa. Ako para sa akin, win or lose, okay lang sa akin. Kasi parang feeling ko, ang importante ay maganda ang ginawa niyang presentation. So, from the beginning until Kahapon, nakita natin yung consistency niya, nakita natin na talagang lumalaban, at ako bahala na ang Diyos sa kanyang destination dito sa Miss Grand. Ayoko magpa-pressure, at ayoko din mag-isip na, ay nako, ano na tayo dyan, back to back na. To be honest, wala akong iniisip, kundi sana makarating lang talaga si Emma sa top 5. Ayun lang yung expect ko for now. So, tingnan natin bukas sa preliminary competition kung magpe-penetrate ba talaga ng bonggang-bongga hanggang sa masabi ko na siya na ang magiging Miss Grand. For now kasi talagang nasa top 5 talaga si Emma. Malinaw sa akin yon. Kung actually, di ba, top 10. Pero deserve ni Emma ang makatungtong ng top 5 at deserve niya na mabigyan ng magandang posisyon at saka manalo ng corona. Kasi sa ipinakita naman niyang performance. But naiintindihan ko din, marami ang naglalaban. Hindi lang naman kasi siya talaga yung nakikita ko nag-execute. Hindi lang siya yung nakikita ko na lumalaban. Marami din talaga. Kaya medyo hindi pa natin makumpirma yan. So, abangan natin yung prelim bukas and then doon magkakaalaman, <laughs> di ba? Kasi dito kasi ibibigay na ng mga girls yung laban nila dyan eh. Imposible mag-hold back pa sila eh. Alam naman nila na dyan nakukunin talaga yung mga posisyon, di ba? So, dapat talaga go, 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 go na. Kaya para sa akin kay Emma, so keep praying for her and then ayun. So, suportahan lang natin. At magtiwala sa proseso. Kasi ako naman, kay Emma naman, nakikita ko naman talaga na umaarangkada at lumalaban at may laban, <laughs> di ba? So, yun. So, wala tayong dapat ikabahala. As long na destiny niya to, mangyayari ang dapat mangyari. And then, mula kay Madam Teresa, a back-to-back win is possible. Sabi ni Mami Teresa, oo naman, possible naman to sa lahat ng pageant. Hindi lang naman dito sa Miss Grand. Pero kasi siguro, syempre nakikita din nila kung ano ang merong posisyon na ipinapakita ang ating reyna na si Emma Tiglao, kung ano yung mga day by day na activity, di ba, na pinapakitang galawan ni Emma. So, ibig sabihin, doon sa part na yan, ay nakikitaan nila ng potential na maging winner din talaga si Emma. So, abangan natin yan. Ako, naniniwala ako talaga now, nasa top 5 position ang Emma Tiglao. So, yan. And then, tignan na lang natin kung magtuloy-tuloy siya hanggang sa dulo ng laban, di ba? So, lahat naman yan pwede naman mangyari talaga eh. So, ganon. And then, top 5 sa Grand Talent yesterday. So, ayan na, pinangalanan na si Ghana, si Japan, si Zambia, Panama, at Kyrgyzstan. Aho. So, ano ba? So, anong masasabi mo dito, Mama Sam?
Well, ang masasabi ko, sila talaga yung nag-penetrate sa ano. So parang feeling ko si Ghana kasi ang ganda talaga ng boses eh, no? So sila yung nagpakitang gilas dyan, <laughs> di sila ang winner, <laughs> di ba? So congratulations sa mga bansang to. Deserve nila yan. Deserve naman kasi talaga kasi nakita naman natin na talaga humahataw naman talaga. Lalo na si Japan, natutuwa ako, layo-layo na nararating ni Japan. And then, sana lahat sila makarating sa top 5, <laughs> di ba? So, lahat sila makarating sa top 5. Hindi, I mean lahat sila ay sana makapasok sa semifinals. Natuwa ako kay Panama. So, nabigyan din ng spotlight yung kanyang posisyon as a top 5. And then, of course, happy din ako kay Japan kasi talaga napakabait ng batang to at consistent talaga din yung pinapakitang energy, galing. Kaya sabi ko, wow, congratulations. So, kay Ghana din lalo na. Kasi si Ghana, alam naman natin na palaban, di ba? So, yon. So, good luck. And then, of course, para naman sa sumunod na chika, popular vote, please vote for the Philippines. Kasi ngayon ay nasa number 9 spot uli si Philippines. Mahirap tong popular vote kasi syempre, ano, may bayad, oo. Pero kung walang bayad, talaga nakikita ko naman, grabe naman yung suporta ng mga Pilipino. Pero kasi may bayad kasi siya, kaya medyo mahirap talaga umangat dito. Pero sana support lang sa mga kayang tumulong, sa mga kayang mag-support. Punta po kayo sa Miss Grand Facebook page at doon po kayo bumoto. Pero ito lang guys, paalala ko ha, uulitin ko. Wala pong pinapangako na kung sino ang magna number 1 dyan ay ayun na ang winner. Ang pagkakaintindi ko sa announcement nila kung sino ang magpe-penetrate na number 1 dyan sa popular vote ay siya ang makaka-enter sa top 10 ng Miss Grand at magkakaroon nga ng spot na doon bilang top 10, di ba? Alam naman natin pag naka-top 10 ka, may corona na yan. <laughs> So, congratulations, di ba? Kung sino yung mananalo dyan. So, ako para sa akin, okay na okay yan. And then, ayun, laban lang. <laughs> So, yun. So, good luck. At feeling ko naman sa Emma naman, kahit hindi naman natin talaga iboto dyan, eh, papasok at papasok. Pero kasi, para mas secure natin yung spot, eh, kung kaya niyong tumulong, eh, tumulong kayo. So, yun. Kung medyo parang feeling ninyo, eh, nag-aalinlangan kayo, eh, tingin ba ninyo, kaali-alinlangan ba yung performance ni Philippines? I think no, ha? I think talagang sure ako, nasa kaya niya tumungtong sa top 10 at kaya niya tumungtong sa top 5. So, yun yung nasisiguro ko sa nakikita kong performance. Hindi ko pa masabi na winner, pero nandoon ako sa part na Oh, maganda naman yung pinapakita ni Philippines at consistent naman siya. So, matik yan. Papasok yan sa top 20, papasok yan sa top 10, papasok yan sa top 5. Ganon. So, malaman natin bukas, di ba? Kung ano. And then, para sa sumunod natin, chika, ano masasabi mo? Pinaka the best? 2024 National Costume or 2025 National Costume? So, yung kulay magkaiba. Parehas lang din naman ng atake ng pagka-disenyo, di ba? Kung iisipin mo. Pero yung kulay, kulay green kasi Anahaw. Tapos, eto naman ay Maria. Tama ba? Maraya. Oo. So, ako para sa akin, kung pag-uusapan yung, kumbaga, parang mas no. Oho. Ako, I go for CJ Opiaza kasi, di ba, Anahaw is pambansang dahon natin. So, parang hindi lang siya sa isang lugar, kundi sa buong Pilipinas. Oo. So, yun ang advantage ni, ano, na parang pag pinresign niya, ay wow, ang galing. Kasi di ba, parang makaka-relate ka kagad. So, dito naman kay Emma Tiglao, so sobrang nagulat din ako yesterday doon sa nakita ko national costume at hindi ko siya know. <laughs> So, parang ang dating sa akin, parang saan galing to? Ayun. Tapos yung na-explain naman, tapos nandoon nga, marami na rin ako nababasa na galing nga siya sa Pampanga. So, naintindihan ko na. So, from Pampanga, go to the international stage, bongga. <laughs> So, yan. So, yun lang. At least ngayon, nalaman na. Kaya lang kasi, parang mas maganda kasi kung related talaga siya, hindi lang sa isang lugar, sa buong Pilipinas. Yung dapat mo nakakaalam nun. Para siguro yung reaction ng mga tao, hindi sila yung parang gulat na gulat. Pero maganda. Maganda at maganda yung presentation. Both of them talagang nag-present sila ng maganda, nag-present sila ng maayos, at natuwa. Natuwa ang madami sa ipinakita nilang national costume noon last year at this year. So para sa akin, both of them, they are excellent kasi iisa lang din naman ang kanilang designer, kundi si Sir Patrick, di ba? Kaya mabuhay, <laughs> di ba? So yun yung masasabi ko. Comparison, syempre hindi naman naiiwasan, pero nandoon ako sa part na parehas lang naman nag-execute, parehas na magaling, parehas na maganda, parehas na winners! <laughs> Ayan! Ang saya-saya. So, eto ang sumunod natin, chika. Oh, eto, maraming magtataas ang kilay dito. Top 5 2019 will be repeated. Maraming nagsasabi ngayon na possible daw maulit-uli yung top 5 noong 2019 kung saan ay sila Venezuela, USA, Tapos sino pa ba? Si Brazil, si Mexico, Paraguay. Wala pala si USA doon. Si Paraguay, si USA, si Czech Republic, ayan, ayun yung sinasabi na possible daw maulit-ulit ngayon. Parang feeling ko hindi. Oo, hindi siya mauulit. Pero ang nakikita ko, si Venezuela, si Thailand, at saka si Mexico maganda. Oo, pwede din na makarating sa top 5. So, depende. Pero tignan natin. So, parang feeling ko hindi siya mauulit. Yung nangyari noong 2019. So, 20, ano ba siya? Oh, 2019, yung top 5 noong 2019, parang feeling ko hindi siya mauulit. Pero nandoon ako sa part na parang mas gusto ko pang maulit yung panahon ni ano, tawag dito, yung panahon ni, kasi sinasabi nila dito, possible daw kasi si Venezuela yung manalo ngayong taon na to sa Miss Grand. Oo, ayan yung sinasabi dyan. So, kung mauulit ba uli? Oo, possible yon. Pero yung mga runners-up, parang feeling ko, syempre, may iba nang papasok. Malakas din si Philippines, di ba? So, possible din talagang manalo si Philippines at makarating sa top 5 si Philippines. So, isa yan sa mga nakikita ko. Si Czech Republic, malakas din si Czech Republic at nakikita ko din na yung galawan ni Czech Republic, pwede din umangat sa top 5. Si Martini, di ba? So, isa din niya sa mga tinitignan natin na talagang nagpe-penetrate. So, parang feeling ko, si Brazil naman ngayon, medyo mahina yung caliber niya. So, titignan pa natin kung paano papalo itong si Brazil, di ba? So, yun, mga ganon. Pero kung ganda si Brazil, maganda si Brazil. Oo, maganda talaga siya. May kahawig siyang artista na Hollywood. Pero, tignan muna natin bukas. Bukas magkakaalaman. Yes, isa sa mga nakikita ko si Venezuela kasi si Venezuela ay talagang siya yung nagsasabi na grand beauty. Pero malakas si Philippines kasi si Philippines din, masasabi ko din, may beauty din, may caliber at saka talagang palaban. Kaya mahirap. So, possible na silang dalawa talaga para sa akin na mag-last two standing for now ha. <laughs> So, yan. So, silang dalawa talaga yung nakikita ko na pwede mag last two standing. Pwede Venezuela or Philippines to. But tignan natin kasi syempre hindi pa naman dito nagtatapos yung laban. So, bukas talaga yung big decision. So, medyo mahirap-hirap kasi syempre nakikita natin na madami talagang mga magagaling. So, tingnan natin kung paano sila magpe-penetrate bukas sa ipapakita nila pagdating sa labanan ng Miss Grand. O, di ba? Kung sino nga ba yung mga grand beauty, grand winner, mga ganon. So, bukas yan lahat makikita ninyo. Kasi syempre, yung performance nila bukas, alam mo yun, na itotodo nila yan. Todo talaga yan. Ako, para sa akin, importante na itodo nila yan. I hope na sana wala tayo yung, ay, ito yung gagamitin kong gown na pasabog sa ano. Si CJ nung nakaraang taon talagang pinasabog niya na yung gown niya noong coronation, di ba? Anong ano, nung prelim pa lang pasabog na, and then coronation pa. Sana ganun din ang gawin ni CJ, ni ano, ni Emma, na pasabog na kagad sa prelim pa lang. Wag nang magpa ano, yung no when to pick, wala nang ganon. Go na bukas. <laughs> Ganon. So, I'm so excited. Kayo ba? Excited ba kayo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.